Hello mga ka-friendship and sisi! O siya na nga, parang, parang matagal akong hindi nakapag-upload ng long form videos ko dito sa Stream Ad. So siya siya, ito na nga, kagabi ko pa talaga to iniisip na gusto kong magluto ng rice at saka chicken. O, di ba? Pang malakasan talaga yan. Sa mga hindi po nakakaalam, ang rice ko po is basmati rice. Para hindi kayo magtataka, ganyan ho talaga magluto ng basmati rice is pakukuluan mo lang siya, ganyan-ganyan. At saka yung manok ko naman, isang one whole chicken. Actually, sa isang kilo mahigit siguro yan. Pero ang luto ko dyan, ang tawag ko sa lutong niyan is pinahiga sa kaldero. Kasi nga, wala naman na ho akong kalaha. Di ba? Yung parang pinaupong manok, pero ganyan yung style ko. O siya na nga, balik ko nga tayo sa rice. So, ganyan talaga pagluto pag basmati rice. Pakuluan mo at i-drain mo. Pagkatapos ibalik mo at saka pahinaan mo yung apoy para maluto na siya. Ganyan. So, yon. At doon naman tayo sa ulam ko. Talagang pinagsabay ko talaga yung luto tong dalawang to. Kasi nga, kagabi ko pa talaga gusto tong lutuin. Pero kagabi nga, nakamarinate na yung manok ko. Kasi mas masarap kasi yan pag nakamarinate. Ganyan. O, di ba gumawa talaga ako dalawa pang ano, um, sandok. Kasi nga wala akong sandok na pang ano. O, ayan. Pag kumukulo na siya, pag natingin mo is ma or malambot na yung chicken, dagdagan mo na ng oil para yun yung oil, yung parang napiprito na sa kanya. At ang sarap po nito, ang ending at saka ang bango. Ang mga recados ko lang nilagay dyan, sibuyas, ahos, at sa tanglad, at saka yung ano, yung dahonan na sibuyas. At saka naglagay din ako dyan ng hmm, cubes. Kaya yan yung pangpalasa ko dyan. Kaya ang sarap-sarap talaga at ang bango-bango. Mas lalo nagpabango kasi nga ang tanglad. O yun nga, ang rice ko is luto na. Yan ding chicken ko ay yung ulam ko is malapit na rin niyang maluto. Pag narinig niyo nag-ano na siya, talagang matatakam talaga kayo sa sarap. Alam niyo ba, ako lang kumakain ito. At saka, ang tagal ko na kasing hindi ito naluto. Sa kaya ito lang yung time, o nagkaroon ako ng time ngayon, naluto nito. Silipin nga natin. Pak! Isa pa. One, two, mm. Naglalaway na kayo, ano? Mm, so, kaya mga kasisi and friendship, ano pang hinihintay nyo? Magluto na rin kayo. O, di ba? O, nilagay ko na siya sa ganyan kasi ako ay kakain na. So, siya siya, salamat sa panonood. Hanggang sa muli, tayo ay maggutom at kumain. Bye!